Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys sa ating mga kapwa O F W, mag-ingat-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo nagtatrabaho. Dahil alam po natin guys, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas, di po ba? At ang tanging paalala ko po sa ating mga mami na nasa Pinas, mga ate, kung tayo po ay may mga maintenance, ay huwag po natin kalimutan yon bago tayo mag-YouTube, di po ba? So dito guys, meron tayong bibigyan ng uh, gawin, ang gawin natin ngayon dito ay mag-promote po tayo guys ng ating mga kasamahan sa Kalingap ng mga charity vloggers. Pero bago po tayo guys uh, pupunta sa kanilang mga channel, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag. Ito po guys ang mga Matubang family ay uh, wala pong hinangad kundi ang makatulong po sa ating mga kapwa Pilipino sa Pinas. Ang tanging makatulong lamang po, no? Wala po silang ibang uh, hinangad o wala po sila ibang hininging kapalit sa mga kanilang pagtulong. At ganun din po guys dito, bago tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po rin kunin na rin ito ang pagkakataon na kung maaari po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell nang sa ganun po sa bawat video upload po natin ay ma-notify po kayo, no? Pakisuyo lang, pasama nyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. So let's go guys, dito po tayo pupunta tayo sa ating isang re-reaction na na walang iba ay si Mara Mara seventy-seven. Ayan po. Ayan po ang si Mara Mara seventy-seven. Dati po siyang O F W din, no, na isa po sa mga O F W na solid supporters ng Kalingap na naging uh, nangarap din na makatulong, no, dahil dati guys ito ay nasa uh, abroad din siya. Uh, kasabayan po natin to, no, kasabayan natin na lagi tayong sumusubaybay kay Kuya Val. At iyon nga guys ay Ninais niya po na umuwi at nag-for good sa Pilipinas para po rin ay mag-charity. No, naranasan ni Maramara seventy-seven ang kung paano ang mag-charity sa Pilipinas at hanggang sa pangayon guys, no, sa kanyang pag-for good ay patuloy po ang kanilang pag Uh, charity na minsan ay makikita natin ito si Maramara's Vlog, Maramara seventy-seven sa uh, mga landing pad na sa Gumaca or sa Sorsogon, makita po natin yan, nandun po yan, no, na minsan nabe-base po sila doon ni Kuya Val. At ganun din uh, dito nakita natin guys ang kanyang vlog na isang ina na may tatlong anak, no, na kalunos-lunos naman ang kanilang sitwasyon na kung saan ay may anak sila parang special child, no, bunso, ay iniwanan po sila ng kanyang uh, ama sa tahanan ng, um, ng kanyang asawa. Iniwanan po sila, no? At ayon niya parang may iba na. So dito parang ang sarap um, putulan ang mga lalaking ganito, no, na bakit hindi kayo makontento sa asawa at doon na lang sana nagfocus sa kanyang tatlong anak, no? At lalong-lalo na mayroon siyang anak na special child. So dito nga guys, nakita naman natin, um, ayun nga, napuntahan ni Sis Maramara at um, uh, nagdala sila ng bigas. At ayun, you know, nakita rin natin sa kanyang panawagan na kung sino ang may mga puso pa guys na gustong tumulong dahil itong anak yatang special child ay parang may, may sugat o may operasyon ba yan sa tiyan. Uh, kaya sa mga ha, gusto pong tumulong, ayan, i-search niyo po si Maramara Vlog. Search, eh, uh, makarating po, mag, pwede kayo mag-comment sa kanyang YouTube channel. Ito po kaya guys ang kanyang YouTube channel, Maramara seventy-seven. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Maramara seventy-seven, please do guys, samahan po natin, subscribe po natin si Maramara seventy-seven. Na isa po ito si Maramara seventy-seven po na charity vlogger na dati po isang O F W na um, hinangad din po na makatulong sa ating kapwa Pilipino. Na yun na nga ay naging idolo, naging naging modelo po talaga sa lahat, no, ng mga O F W. Ilan na ba silang O F W guys na nandyan sa Daet na na umuwi, hindi na bumalik kundi ay nag-charity na dahil inudolo po si Kuya Val Santos Matubang. Di po ba? Kaya sana po ay supportan po natin si Maramara seventy-seven sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa kanya guys, nang sa ganun ay uh, madagdagan po ang kanyang mga um, revenue dito sa YouTube, no, nang sa ganun ay mayroon pa po siyang maitulong din sa kanyang mga binablog. Ito guys, no, yung kanilang ginagawa ang pag-scout ay hindi hindi po basta-basta ang mag-scout. Uh, mainit man or maulan ay tuloy-tuloy ang kanilang pag-scout, no, paghanap ng malilingap. Dahil dito nga ito si Maramara seventy-seven Vlog ay galing po itong uh, Hong Kong, no? Dati po ito siyang um, O F W sa Hong Kong. Dahil ayun nga, dahil sa kagustuhan niya rin na makatulong sa kapwa Pilipino ay pinili niya ang mag for good sa Pilipinas. Kaya uh, karapat dapat lang din siguro guys, no, na tulungan din po natin siya na, na sa ganon ay kung tumaas ang kanyang subscribers ay maaari ding tataas ang kanyang revenue na makadagdag po yun sa kanyang mga uh, pagtulong, di po ba? So, thank you so much guys and God bless everyone. Bye!